Guys, dahil nag-uulan, may parcel tayo dumating ngayon. Kaya, nag-uulan, order tayo ng ano, um, bagong kapote. Subok ko na kasi ito eh. Kaso nga lang, yung puti ko, ano, nadumihan kasi ng todo, kaya hindi na, ano, kaya in-order ko ngayon is black. Naman black. Para, sa ano. Tsaka mas malaki to. Pang malakihan na to, boss. Pang malakihan to. Yun, no? Ito talaga, subok ko na itong matibay. Hindi pasukin ng tubig. Sure, sure full talaga to. Walang tubig na nakapasok. Ayan, oh. Ito yung kanyang ah, pantalon. Eh. Subok na to, guys. Una. X X L yung ina-order ko kasi dati. Ano, large. Saktong-sakto lang. Paano pag may pagbag ka, di ba? At least pag merong pagbag, sure ball na ano. Ganyan. Tapos, tamang tupi para alam natin. Ayan, ganyan pang siya. Tamang tupi nito. Ay, kuya. Yun, no? Tapos, ito ang kanyang, ayan, laki. Yun, no? So guys, sure ball. Talagang sulit to. Sulit na sulit. Tapos, ready na tayo. Kahit anong lakas ng ulan, at may bag tayong dala, okay na. Kasi, kompleto na. Okay.
Kahit mula pa ng isang patutak ng ulan. Kaya yan. Sobrang laki ng ating kapote. <laughs> Nice. Yan. So, thank you. Ha? Lalagay ko lang sa ano mamaya next yung basket ng ating bibili na ano na dali mo na doon.
Sure. Kaya nga.
Pag nung nag ano, nag-video ko eh.
Oh, Shopee ah.
Ano naman.
Madali ah.
Yan, diba? Thank you. Okay, ulitin natin. Yan yon sa yellow basket ng ating one, ating video. Thank you. God bless and tabayan nyo pa ang ating mga review. Thank you guys. God bless.